Ayan na, lalabas na yung baby ni Glacy. Nanganak na siya sa ilalim ng aming upuan. Glacy, uh, Energen, kayang-kaya mo yan. Ante, kuha ng ano, ante. Yung ano, yung, yung basahan at saka yung ano, tissue, ante. Tanuhin natin yung ilong. Basahan tsaka tissue.
Mm.
Ayan. Ayan. Hindi namin na-ready kasi may higaan siya doon kanina. Ay, ayaw niya doon. So, ito. Ayan. Ilalabas natin yung mukha niya.
Uy, wag mong guyudin. Maano yung kusog niya.
Hmm. Ayan, di ba? Ante, hindi pa kasi na ano yung ilong eh.
Oo nga, hindi mo naman tinanggal.
Galing ko yung ilong, sa ilong.
Wag mo lang guyudin na, tayo mapugsat yung ano.
Ayan. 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 Huminga.
Bayaan mo, hindi mo mapugsat yung ano niya, oh.
Yung ilong niya, ante.
Nabuksan na ni.
Hindi, may sipon. Pa, oh, tingnan mo, parang may ano siya sa ilalim. Mm-mm.
Uy! Wag di!
Ayan. Baby.
Bayaan mo siya.
Baby.
Ala!
Ayan. Kanina, ang sakit-sakit ng tiyan mo, Energen, di ba? Lumabas din. Ayan, ilan kaya yan? Kayang-kaya mo yan, Energen. Ayan. Hindi pa lumabas yung paa, ante.
Hindi pa nga.
Cholo, anong nasa isip mo at bakit mo binabantayan si Energen?
Chulo!
Ah, anong nangyari? Ano kaya nangyari nito? Ba't may babing lumabas? Ah? Hmm. Ayan. Sa wakas, lumabas din, Energen, na. Nabawasan din yung sakit ng tiyan mo. Kanina pa siya umiiyak eh. Ayan. Hmm. Ayan, nakalabas. Meron pa yan isa, ante. Da, tatlo siguro yan, ante. Mga anak niya, di, mga baby niya nito, tatlo eh.
Ikalabas na.
Ano, dididi na siya agad, oh. Malusog siya. Malusog yung baby niya, ante. Magaling mag-alaga tong aso na to eh. Diba? Ang hirap-hirap panganak na. Oh, diba, Cholo? Diyos, si Cholo nakabantay. Ayan. Diba ang hirap manganak, Cholo? Cholo? Ang hirap manganak, no? Mang nanganganak si Energen eh. Oh. Ayan.
Ayan. Yuck.
Ganyan talaga ta puwersa nila yan.
Hmm. Ayan.
Hmm, tipo niya puti. Puti, puti ito.
Yung ilong lang naman yan ng ano, ante. Kapag, ay, Diyos ko po. Ayan, nagbabantay. Kawawa naman. Ayan. Nagbabantay yan. Nanganganak si Energen. Oo. Babantayan niya si Energen. Hmm.
Ganyan pala yan kapag hindi pa ma, ano yung pusig niya mapugsat doon sa ano, hindi pala niya tigilan.
Opo. Parang puputulin din niya yung pusod, ante. Mm, mm, mm.
Ganun ba?
Hindi siya titigil hanggat hindi malinis. At saka malinis siya pag nanganak ito eh, si Energen. Hindi siya ma-, ma-, hindi siya madungis, ante. Mm. Baby niya. Masakit manganak no, Energen. Cholo, di ba masakit manganak? Ayan, oh. Diyos, nakatingin. Sabi niya, ano kaya yan? Mahaba na mukha. Mahaba na yung hair mo. Hindi na makita yung mukha mo. Mata mo. Ah, Cholo? Hindi na makita yung mukha mo. Nakabantay siya kay Energen ng anak, guys. Ayan, oh. Parang awang-awa siya kay Energen. Andito yung sapin ni Energen. Kaya lang, hindi na siya nakapagsapin hanggat nanganak na siya. Kanina, guys, ay ano, binabantayan namin siya, lumalapit siya, yumayakap. Yun, hinahawakan namin siya tapos talagang masakit na masakit na yung tiyan niya. Ayan. Sana magtuloy-tuloy na yung anak niya. Mm-mm. Si Cholo.
Ah, isinin, isinina niya. Talagang ano, ganyan pala.
Mm. Mm. Tingnan mo. Saka siya pag ano, hihiwalay mo na yung ano, tagalinisin niya, ante. Tapos manganak na naman siya ulit niyan. May, maya pag ano, masakit na naman siya, hilap na naman yung tiyan niya.
Ganun.
Mm. Ngayon mo lang ba nakita, ante?
Oh, ngayon lang ako nakakita ng nag-anak ng aso. Ayun, dumugo na.
Mm.
Ayan. Mm-mm. Ay, gumulong. Gumulong si baby. Gumulong si... Oo, kagatin niya yan. Bubuhatin.
Ipunta niya doon.
Ipupunta niya sa ano, sa malapit sa kanya. Ayan. Ayan. Diyan ka lang. Diyan ka lang kasi huwag kang umalis dyan. Diyan ka lang. Ayan. Gusto niya dun sa ano, sa gilid niya. Ayan, o. Tingnan mo, ante. Tingnan mo yung nanay talaga, di ba? O, tingnan mo. Inaano niya. Ay, yung paa niya. I-, iniiksi niya para lang yung baby niya nasa gitna. Ayan, isi-safety talaga niya yung anak niya. Tingnan mo, napaka, napaka maparaan ng nanay. Para yung anak niya magiging safety. Ayan, ayan na.
Hala.
O, di ba? Tinatago niya yung anak niya. Tinatago niya, ante, oh. Ayan. Ayan. Ayan na yung baby niya. Okay na yan, Energen. Malinis naman na eh. Tama na yan. Yayakap niya, di ba?
Hmm. Nag-aanak na ulit.
Ang nanay nga talaga. Gusto niya yung baby niya is safety talaga. Yan.
Ang galing naman.
Di ba? Para din siyang tao kung mag-alaga. Ayan. Ayan. Tingnan mo, nakalagay talaga sa gilid niya. Gusto niya nakatago yung baby niya. Ayan. Padidiin mo na. Ayan. Manganganak na naman siguro siya ulit, ante.
Ano yung anak niya? Babae?
Mm.
Lalaki? Ay, lalaki.
Lalaki, ante. Mm. Nasa ilalim kasi siya, guys, kaya medyo madilim. Ante, dito sa harapan. Ayan. Talagang nililinisan niyang mabuti. Tapos, itatago niya sa ilalim. Hmm. Hindi matatawaran talaga ang nanay na Cholo. Wait ka na lang dyan kay Energen, ha? Diyan ka na lang. Kahit mapuyat ka, basta bantayan mo si Energen, no? Naku, nakikisama din tong alaga namin na isa. Si Glacy, walang pakialam. Ayan. Diyos ko po. Di ba may baby na tayong maliit na, Cholo? Mm-mm, bantayan mo lang si Energen, ha? Bantayan mo lang, ha? Ayan, tamanganganak na naman yan ulit. Ayan. Yan, at inano na naman niya yung ano niya, paa niya.
Ayan. Ulit. Ulit, Energen. May baby na naman kami. Ayan. Ito si Energen ay ano siya. Ah, ang mother niya ay magandang lahi yung mother niya. Kaya lang siguro kasi nalahian siya ng askal. Kaya may ang tsura ni Energen askal siya. Pero napakalambing nitong aso na to. Kaya hindi talaga namin to binigay dahil iba yung klase ng lambing niya. Yung pag dumating siya eh, parang iyayakap lang siya. Hindi siya malikot, hindi siya nagkakamrot, hindi siya yung, yung haras kung maglambing. Ito si Energen. Kaya yan, gustong gusto namin siya. Mm, ayan. Yan guys. Anak na naman. At saka ito naman si Cholo. Yan, bantay ng bantay yan. Nakatingin siya dyan. Oh, nakatingin siya dyan. Tinitingnan lang niya kung anong nangyari kay Energen. Siyempre, love-love niya si Energen. Di ba, Cholo? Love-love mo ni Energen. No? Tuwang-tuwa yan na may baby si Energen eh. Diyos, nakabantay yan. Oh, nakabantay yan, guys. Yan.
Wala, hindi siya napapagod. Wala na siguro.
Meron pa siguro, ante. Tingnan nga natin, hawakan natin dyan. Meron pa, ante. Meron pa. Meron pa ilan? One. One.
Hindi.
Mayroon pang isa o dalawa.
Hindi kagaya ng baboy, sunod-sunod.
Mm-hmm. Hindi siya kagaya, ante. Medyo mat, ma, mag, ma, maano yung ano niya. Yan.